Ako si Boytusok. Pero ngayon, ako na si Boy Sisid. Hinahamon ko lahat ng matapang. Patagalan ng paghinga sa ilalim ng tubig. Kaya dapat i-break nyo itong record ko. Oh, simulan ko na. Ito na. One, two, three. Ilang oras? Putsang ina, isang oras lang ah. Lupit ah. Hirap. Hirap na na pa ako. Dati tatlong oras kaya-kaya ko eh. Isa pa, isa pa. Kaya ko yan. Tatlong oras kaya ko yan. One, two, three. Ah, ilang oras? two point two point five. Tang na, thirty minutes na lang ah. Isa pa, kaya ko yan. Dati, dati hanggang, hanggang limang oras kaya ko eh. Magtagal sa ilalim ng tubig eh. Isa pa, tatlong oras kaya yan. One, two. Oh shit! Putya na, na-break ko yung record ko. six hours and point six hours and uh, sixty-two minutes. Putang gala, malupit ah. Yan ang bago kong record ko ngayon. Dapat eh, i-break nyo yung record kong yan. Sinong gusto kayang makabreak niyan? Bibigyan ko ng pabuya. Ha? Yeah.